Para malampasan mo ang takot, kailangan mo itong daanan, hindi iwasan. Madalas na tanong yan ng mga taong kinakabahan, paano ba mawawala ang kaba? Well, ang bad news, hindi siya mawawala kasi yan ay normal na reaction ng ating katawan sa danger. Ang good news, pwede siyang bawasan para hindi siya maging hadlang sa mga gusto mong ma-achieve or gawin. Dahil madalas ang ating mga kinatatakutan ay hindi naman totoo. Kaya lang tayo natatakot kasi nagre-react ang isip at katawan natin sa akala nating danger. Take note, akala lang natin yun. Ang tawag doon, false alarm. And the way to manage your fears better, it's to face them. Don't avoid them. Because by avoiding your fears, you are teaching yourself to just fear them more. Yan ay tinatawag sa psychology na avoidance learning. Kaya para mabawasan ang takot, go through it para mapatunayan mo sa sarili mo at sa isip mo na talagang takot lang yan. You are bigger than your own fears.